Magkano nga ba ang basic salary ng mga waiters papunta dito sa Saudi Arabia kapag dyan sa Pilipinas mag-a-apply sa mga agency? Guys, kapag kayo ay nag-a-apply dyan sa agency sa Pilipinas, ay may mga basic salary talaga at nagbe-base sila sa job order at magkano po ang sahod na ibibigay ng employer. Pero may mga binabasihan talaga ang agency kung magkano ang isasahod sa'yo. May mga agency dyan guys na nag-hire sila ng mga first timer. May nag-hire na agency, first timer or ex-abroad. Pero kapag guys ang agency ay nag-hire ng mga first timer, mababa lang talaga ang job order is naka-basic lang talaga. Tandaan ninyo guys, pero nakadepende pa rin yan sa inyo kung tatanggapin ninyo ang mga job offer, uh, job offer sa inyo, kung magkano ang isasahod sa inyo. At may mga agency din talaga dyan sa Pilipinas na mababa talaga ang bigayan, pero yung kontrata na pinapepirmahan sa inyo ay ang mga basic salary. Kasi hindi po kayo makakapunta dito kung hindi po talaga basic salary. Pero guys, wag na wag kayong magpapaloko. Kapag mas mababa ang binibigay sa inyo, wag na wag ninyong tatanggapin kasi magsisisi kayo dito pagdating. Kasi kung mababa lang talaga ang binibigay nila na sahod, ibig sabihin guys, hindi maganda ang company na pupuntahan mo. Or baka delay din ang sahod na ibibigay. Magkano pa talaga ang basic salary dito? Ang basic salary po dito is one thousand five hundred basic salary plus three hundred food allowance. So equivalent to one thousand eight hundred. Pero may mga company na nag-hire ng one thousand seven hundred plus three hundred. Nakadepende sa company na offer nila. Pero yung mga first timer na hinahanap ng mga agency, kadalasan guys, one thousand two hundred plus three hundred is equivalent to one five. Pero ang ilalagay nila dyan sa kontrata is one thousand five hundred. Kasi yun talaga yung pinaka-basic salary. At yan talaga yun maa-approve, maa-approve. Kapag mababa po, hindi yan maa-approve sa labor or sa atin dyan sa Pilipinas. Kasi chinecheck ang bawat kontrata sa bawat uh, Pilipino na magpunta sa ibang bansa. Dito lang yan sa Saudi Arabia guys. Kaya guys, one thousand five hundred plus three hundred basic salary. Ang one thousand five hundred, yung plus three hundred is food allowance. At saka yung iba dyan guys, mga first timer, tatanggap yan sila minsan one two plus three is equivalent to one five. Pero one five ang nilalagay dyan sa kontrata.
Pero may mga benefits naman dyan. Libre po kayo dito sa bahay kapag galing po kayo sa Pilipinas. Libre po kayo ng bahay. Libre po kayo ng ikama ninyo or resident permit. May mga health insurance din kayo at nakalagay din dyan sa kontrata ninyo not eight hours per duty per day. Pero guys, may mga company guys na regular, regular duty is ten, ten hours. Dapat nyo talagang tanungin ang agency ninyo kung ilang oras ang trabaho. Kasi dito guys, pagdating guys ten hours, tapos wala pa talagang day off. Ang ibibigay lang na day off is once a month at hindi kayo binabayaran. Dapat kaklaruhin ninyo ang inyong day off, ang inyong trabaho or duty. Yan ang pinaka-importante guys, kasi kapag nandito na kayo, mahihirapan kayong magrereklamo, magrereklamo lalong-lalo na kapag hindi kayo pa marunong magsalita ng Arabic. Kasi kadalasan sa mga Arabo dito ay hindi nakakaintindi ng English. Mahihirapan kayo guys. Kaya mas maganda nandyan pa kayo sa Pilipinas, klaruhin nyo na. Itanong nyo na ang dapat itanong. Unang-unang tanong na sasabihin ninyo, Sir, ma'am, magkano po ang sahod? Ganito ang sahod. Ma'am, sir, every week ba may day off? Yes. Ma'am, sir, uh, ilang oras po ang trabaho pagdating doon sa Saudi Arabia? Yun ang pinakauna ninyo para, guys, minsan hindi talaga nasusunod ang kontrata. Marami sa ating mga kababayan dito ang hindi nasusunod ang kontrata. Kaya tanungin nyo kung anong dapat nyong itanong. Yun lang, and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.